Sinong dapat mas mahal mo? Asawa mo o anak mo? Lagi kong sinasabi sa mga tao sa paligid ko na mas gusto ko na mas mahal ko ang asawa ko kaysa sa mga anak ko. Bakit? Ang lagi nilang sinasabi sa akin, hindi, dapat mas mahal mo yung anak mo kaysa sa asawa mo. Tandaan nyo na walang magiging example ang mga anak nyo sa pagiging adult nila, kayo lang mag-asawa. Paano pag yung mga anak nyo dumating na sa punto ng buhay nila na kailangan na nilang pumili ng taong mamahalin sa buhay nila? Ang kailangan ba nilang makita eh sakripisyo na dapat mas mahal ang anak kaysa sa asawa? Hindi sila magkakaroon ng example ng happy marriage. Now, ibang usapan naman kasi talaga kapag yung partner mo eh nagloko. Ibang usapan yon. Of course, uunahin nyo dapat ang kapakanan ng mga anak nyo. Pero sa totoo lang ha, isa sa mga dahilan kung bakit ang mga relasyon nasisira, mas inuuna nilang igitna ang mga anak nila kaysa sa kanilang mag-asawa. Ito ang hindi naiintindihan ng marami. Nung nagsisimula kayo, kaya masayang masaya kayong dalawa kasi dalawa kayong magkasama. Dalawa kayong laging magkadikit. Nung nagkaanak na kayo, hiwalay na kayo at yung anak nyo na ang nasa gitna. Kaya kapag nag-uusap kayong dalawa, lagi kayo nagsisigawan. Hindi yun magandang example at hindi yun maganda para sa relasyon nyo. Unahin yung mahalin ang asawa nyo para matuto yung mga anak nyo din. Paano nga ba talaga dapat ang mag-asawa? Now, kung hindi nag-work ang relationship nyo ngayon, try nyo i-work out. Kapag hindi na talaga nag-work, then maybe go separate ways. But in my life, in my case, ang priorities ko, sarili ko, ng una, pangalawa, asawa ko, pangatlo, ang mga anak ko. Kasi hindi ako makakapagbigay ng one hundred percent sa mga anak ko at sa asawa ko kung hindi ko mahal ang sarili ko. Hindi ako makakapagbigay sa mga anak ko kung hindi ko rin one hundred percent mahal kaming dalawang mag-asawa. Hindi ko sila mabibigyan ng example ng masayang pamilya kung hindi ko mahal ang aking asawa. Tandaan nyo na maraming tao sa mundong to na ang dahilan kung bakit sila miserable sa buhay nila, madalas ay sira ang kanilang pamilya. So dapat pangunahin kapag kinasal kayo, unahin nyo, mahalin mo muna yung asawa mo. Pag lumabas yung mga anak nyo, pangalawa ang mga anak nyo sa priorities mo. Kahit po sa marriage counseling sinasabi. Kaya unahin mong mahalin ang asawa mo. Pangalawa naman, or susunod ang mga anak mo.